Hello po mga kalaki, alas onse na po ng umaga, papakita ko lang po ang view. Nakita niyo yung napakalaking rancho na yan, napakalawak na rancho magmula doon. Yan, papunt yan. Ayun, daming mga mangga oh. Yan po isa sa mga rancho po dito sa amin. Bibilin ko po yan. Pag <laughs> tumama ako, bibilin ko yan. <laughs> Magiging akin yan. Uy, wala namang masamang mangarap, di ba? Nakita niyo? Ayun oh, susum natin. Di ba? Ang ganda. Oh, ang lawak ng bakuran, no? Di ba? Ang ganda ng rancho. Yan. Ang ganda ng rancho, no? Grabe, ang lawak nito. Kita niyo mga kalaki. Okay, anyway mga kalaki, halina po kayo. Siyempre po ngayon pong alas onse po ng umaga, mamimigay na po tayo ng mga lucky numbers po para po sa lahat. Ayan, sa masusugid nating mga followers. Kahit po kainitan, lumilim lang po ako rito. Ayan, sa medyo sira-sira ng waiting shed na yan. Para lang po magbigay ng mga lucky numbers, mga tips at mga ideas po para po sa inyo. Dahil gusto ko po, gusto namin ni Lola na may manalo po, may mapanalo tayong milyon ngayon at ikaw na yon. Kaya kung ready ka na, nakunin mo ang mga lucky numbers natin ngayon po. Abay, eto na po mga kalaki, ano? Tuloy-tuloy na po tayo. Kunin mo na habang nagtatanghalian ka o nagpe-prepare ka ng lunch, manood ka na po, ilista mo na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, sa buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, eto na po, kunin nyo na po ang mga lucky numbers natin abroad. Number. Ito po ay ten digit lucky numbers abroad. Number nineteen, number twenty-seven, number thirty-three, number fifty-one, number forty-six, number forty-nine, number twenty-eight, number thirty-four, number forty, at number twenty. Ayan po mga kalaki ang ten digit lucky numbers abroad. At ito naman po ang eight digit lucky numbers abroad. Ang eight digit lucky numbers mo ay number sixteen, number twenty-three, number twenty-nine, number thirty-six, number thirty-eight, number fourteen, number seventeen, at number ten. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang seven digit lucky numbers abroad. Ang seven digit lucky numbers mo ay number thirty-seven, number twenty-four, number twenty-six, number thirty-one, number thirty-three, number eighteen, at number five. Ayan po mga kalaki, isunod na po natin ang six digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five. Pwede po ito mga kalaki, kaya kunin mo na. Number twenty-three, number thirteen, number sixteen, number seventeen, number eight, at number two. Ayan po mga kalaki ang ating six-digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five. Isunod na po natin ang six-digit zero to nine. Ang six-digit zero to nine mo ay number three, number one, number six, number zero, number two, at number five. Ayan mga kalaki, isunod na agad natin ang five-digit lucky numbers abroad. Ito na po, kunin mo na ang iyong five-digit lucky numbers abroad. Number thirty-one, number twenty-five, number fifteen, number seventeen, number thirty-six. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas mga kalaki, kung saan po naglalakihan po ang mga prices ng ating mga six-digit lucky numbers. Kaya tutok na mga kalaki, ibibigay ko na sa inyo ang mga lucky numbers natin ngayon-ngayon na. Pero bago yan mga kalaki, dapat po nakatutok po kayo rito sa amin, sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook para makatanggap po kayo ng mga lucky numbers araw-araw. Hanapin po kami sa Facebook, ang Red Parunquin po, na meron pong uh, three hundred twenty-four thousand followers kami po yan. At may second account po tayo, Red Parunquin din, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture namin ni Lola Carmen na may fifty thousand followers. At meron po tayong Aris Gatchalian na account. Ayan po yung, ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na meron sixteen thousand five hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-three thousand followers. Ayan po yung mga legit na account namin mga kalaki sa social media, kung saan pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers, magpa-code, mag-suggest, mag-request. At pag nakita ko pong kayo ay pa, naka-follow, ha, naka-follow, tas comment ng comment at nagsishare ng mga videos namin at nag-heart, automatic mga kalaki, pag nagawa mo yan, may libreng lucky numbers ka na sa messenger mo, i-check mo, pinadala na kita katulad po ng ibang nakatanggap na po ng mga lucky numbers galing po sa amin. Tandaan niyo po ang lucky numbers namin libre, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po. Ako po mismo magbibigay ng tatayaan mo sa loob ng three months sa laban mo sa Lotto Pilipinas at Lottery Abroad. Ayan po. two digit, three digit, four digit, five digit, six digit, ibibigay ko yan sa iyo sa loob ng three months. Kaya kung interesado ka magpa-member, message ka na po sa messenger ko, usap tayo para legit na ako ang kausap mo at hindi po sila. Ayan po mga kalaki. At bibigyan pa kita ng discount ngayon pong Pebrero. Matatapos na ito mga kalaki, o ilang araw na lang po mga kalaki. Kaya tutok-tutok na rito, magpa-member ka na. Malay mo naman kami pala ang magdadala ng swerte sa buhay mo, di ba? At syempre po mga kalaki, tuloy na po natin ang pamimigay ng mga six-digit lucky numbers Pilipinas. Ito na, six forty-two, number thirty-six, number sixteen, number twenty-three, number twenty-two, number nineteen, at number thirty-two. Ayan po yung six forty-two. At ito naman po ang six forty-five, number fifteen, number thirty-six, number forty-two, number forty-one, number twenty-eight, at number twenty-one. At ito naman po ang six forty-nine, number eleven, number thirty-six, number forty, Number twenty-three, number twenty-seven, at number nineteen. At ito naman po ang six fifty-five six-digit lucky numbers. Number thirty-three, number twenty-eight, number nineteen, number twenty-five, number forty-four, at number forty-seven. At ito na po ang pinakalas ang lucky numbers natin, six fifty-eight six-digit lucky numbers. Kunin mo na number seventeen, number eighteen, number fifty-two, number forty-nine, number thirty-six, at number thirty. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers. Takbo na sa mga suki yung outlet po mga kalaki bago po kayo mag-lunch o pagkatapos ng lunch nyo. At make sure po mga lucky numbers namin na alagaan nyo po ng three days bago po natin palitan. Okay? At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan. Shout out po tayo sa pamilya. Ayan. Pamilya De Vera. Ayan po, pamilya De Vera po ng ano to? Ng Makati City. Hello po sa inyo sa mga taga Makati City, Makati City. Maraming salamat po dyan sa may Pembo Makati. Hello, hello po sa inyo. Maraming salamat. At sa mga driver po ng mga uh, bus. Ayan po sa bus terminal po. Diyan po sa may biyaheng Cubao at Quiapo. Hello po sa inyo sa mga bus driver po dyan. At sa mga jeepney driver dyan, maraming salamat po sa walang sawang panonood. Nakatutok daw po sila lagi sa atin sa mga lucky numbers. Sir Red, sa inyo lang po kami nagtitiwala dahil legit po na nakapost ang mga napapanalo yung mga lucky numbers. Well, thank you very much po mga kalaki. Good luck po at hindi po ako magsasawa na magbigay ng mga lucky numbers sa inyo. Gusto ko po lagi kayong nananalo at araw-araw po tayo nakakapagpanalo. Nakapost po yan. At ikaw na ang susunod. Good luck!